Tama na, Mabel. Mabel? Tama na. Mabel? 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 Mabel?
Calm down, Mabel.
Mabel? Nakikilala mo na ako. Magaling ka na. Mabel! Naalala mo na ako. Magaling ka na. Mabel! Magaling na siya. Magaling na siya. Magaling ka na. Mabel.
Nakikiusap ako sa inyo. Alam kong kilala niyo ang taong tinutukoy ko. Alam ko rin na ayaw niyo kaming tulungan nung una kaming pumunta rito. Importanteng-importante makausap ko si Bien San Miguel. Tatanawin kong malaking utang na loob ang inyong tulong. Hindi sa akin kundi sa aking pasyente. Kay Bien nakasalalay ang buhay at kinabukasan ni Mabel. Bien? Bien San Miguel? I'm Dr. Franco Palma.
Ano pa kailangan niyo sa akin? Ano pa ba kasalanan ko sa inyo?
Hindi ko naintindihan ang sinasabi mo.
Hindi ba tauhan ka ni Senyor Grego? Ang lolo ni Mabel? Ang matandang animal?
Bien,
Magtatanan kami noon ni Mabel. Dahil pinaghihiwalay kami ni Senyor Grego. Noong gabing kami ay paalis na, hindi namin alam na inaabangan na pala kami ng matandang Judas at ng kanyang mga tauhan. Inagaw niya si Mabel at kahit na ano pang pagsusumamo ang ginawa namin sa kanya, ay bingi siya. Mula noon, hindi ko na nakita si Mabel.
bakit?
Ayoko na. Ayoko na. Ayoko pa mamatay.
Ang akala niya ay patay ka na. Bien, kailangan ka ni Mabel. Baka ikaw makakatulong sa kanya para siya ay gumaling.
Ayoko na makialam.
Mahal mo pa siya, hindi ba? Sa kabila ng lahat, mahal mo pa siya.
Hindi na.
Bien, tulungan mo si Mabel. Bien, tulungan mo ako. Kung hindi mo na siya mahal, ako, mahal ko si Mabel.
Ang ganda-ganda na, oh.
Mabel? Andito si Bien.
Mabel? Mabel? Andito na ako. Si Bien. Mabel? Mabel? Andito na ako. Tutulungan kita.
Wag! Wag! Mabel?
Huwag maawa kayo sa kanya!
Mabel? Mabel?
Senyor, huwag!
Mabel? Mabel, tama na. Tama na, Mabel. Mabel? Tama na. Mabel? Mabel?
Jenna!
Mabel? Mabel?
Calm down, Mabel.
Mabel? Nakikilala mo na ako. Magaling ka na. Mabel! Naalala mo na ako. Magaling ka na. Mabel! Magaling na siya. Magaling na siya. Magaling ka na. Mabel.